So ito, follow-up video po doon sa trade ni CStan Pringle para kay Holt at kay Isaac Go, tas yung number 3 draft pick. Okay? Kapalit ng number 10 draft pick. Ito na hinintay ko eh, yung explanation o yung hirit nitong si Chief Kratos. Okay? Naintindihan ko naman, ako I have nothing against Chief Kratos personally. I know, alam ko ginagawa niya, nandoon siyang side. So he is trying to explain doon sa side na yon. So parang abogado yan. So kanya-kanyang side, nag-aabogado para sa magkaibang side. Ito yung kanyang sinabi about kay Standhardinger, okay? A consistent MVP candidate, a top 4 player right now in CStan plus Stanley Pringle. Okay? Si Pringle baka pa-retire na, so medyo si CStan na lang ang medyo pinag-uusapan natin dito eh. Tapos ang gusto nyo, Holt and Go lang? Yes, CStan is 35, but he is playing at the highest level still. May punto siya dyan, tama naman siya. Holt is 32 and if you've forgotten his age. Of course, may kicker yan like that draft pick swap. Oh, ito naman, ganito niya i-explain yung draft pick swap. Considering the potentials and the talents between possible number 3 and possible number 10 in this coming draft is not that far, ha? O so sa sinasabi niya, hindi naman malayo sa sobrang dami ng talented sa draft. Pero the thing is, Chief Kratos, kung tama yung mga reports na lumalabas, kung tama yung mga sinasabi ng mga tao na ang target ni Coach Tim Cone ay either si Abarrientos or yung si Abarrientos or yung si Kai ng Ateneo, Ballungay ng Ateneo, hindi na aabot ng number 10 yon. So it matters a lot. It matters a lot na makuha nila at number 3. Kaysa maghintay sila sa number 10, hindi na aabot yung dalawang yon. Pati yung sino isa, yung Kailan, yung Kailan ba yun, yung pangalan. So, yung mga gusto ng Ginebrang makuha, hindi na aabot sa kanila sa number 10. Pero for sure, definitely, may aabot sa number 10 na mahusay pa rin na player sa lalim ng draft ngayong taon. Okay? Pero, yun na nga, it matters. It matters yung number 3 pick. Kasi kung sino yung gusto mo talagang makuha, makukuha mo eh. Kasi definitely si Balti na yung number 1 eh. So ang tanong na lang is yung number 2, sino ba yung kukunin? Si Barefield. So number 3, you could get anyone you want. You can get anyone you want doon sa very talented draft pool na yan. So it matters. It matters yung number 3 na yung kumpara sa number 10 na wala nang matitira doon sa mga first choice mo. Okay? O masyado naman ninyong ina-undervalue si Standhardinger kung titirahin nyo yung deal na to. Okay? O ito, explain natin. Meron siyang hindi nasabi doon sa post niya. Okay? Kinoment ko din actually doon sa post niya. Kasi parang pinapalabas niya na straight na trade ni Standhardinger para Holt, di ba? At saka yung kay Go. Like I said sa previous video ko, pwede pang pumasa kung yun lang eh. Kaso yung draft pick <laughs> talagang nakakayamot eh. Yung nakakaasar eh. Pero meron siyang hindi nakasama doon sa kanyang explanation at ito din, isasama ko na din. Okay? At yan ay yung duration ng contract ni CStan. Okay? Isang taon na lang. 1 year to go. Itong si CStan, isang season to go na lang, siya ay magiging unrestricted free agent na. Ano ibig sabihin? Pwede siyang sumama kahit anong team. So yung tinrade ng Terrafirma, ito yung sinabi ko sa comment ko ha, imaginein mo, yung number 1 pick mo, yung number 3 pick mo, yan dapat ang mga core players mo for the next 5 to 7 years na wala silang choice kundi maglaro sa'yo kasi nakakontrata sa'yo at kumbaga, ano eh, nakatali sa'yo eh. Sila dapat ang core players mo. You gave them away for someone who will only stay for 1 year. So, mapapakamot ka talaga. Hindi ko pa sinama yan sa explanation ko kanina. Ngayon ko pa lang sinasabi. Isang taon lang si Standhardinger sa kanila, if at all. Okay? If at all. Bakit if at all? Baka nga hindi pa maglaro sa Terrafirma itong si Standhardinger. Baka nga magretiro, baka nga umuwi sa Europe yung kanyang pamilya, o baka nga magpa-trade ulit sa Magnolia. So hinay-hinay lang sa pagtatanggol, hinay-hinay lang sa <laughs> pag-explain kasi baka ilang araw lang mag-i-explain ka na naman ng panibago. Kailangan mo na namang ipagtanggol na itong si Standhardinger ay napitas papunta sa manok. Na yun yung parang kinuklu nitong si Snow Badua. May adobong manok pa siyang sinasabi doon <laughs> na maraming i-give up papunta sa Diyos ko po. Standhardinger for 1 year, di ba? Kapalit nung dalawang top 1 pick, top 3 pick na future ng club mo. Pinagpalit mo para sa isang taon na hindi ka pa sure kung maglalaro sa'yo. Di ba? At napakaganda nung sinabi dito ni Noli Eala eh. Gusto ko lang ding balikan, okay? Napakaganda. Ito din yung magandang punto dito eh. Sabi ni Noli Eala sa kanyang tweet, "We can talk about the merits of a trade later on. But when it happens again between two trading partners that have done multiple controversial <laughs> deals in the past, one can't help but be suspicious of the fairness of this new one. It's the same usual suspects <laughs> over and over and over again." Yung mga top draft picks ng Terrafirma ang parating pinamimigay, parating at isang korporasyon lang ang nilalandingan. Alam nyo guys, maiintindihan ko pa kung yan ay tinetrade papunta sa Rain or Shine, papunta sa Phoenix, o baka nga sa MVP Group, pag doon sa Terrafirma. Maintindihan ko pa eh. Baka talagang trip lang nila mag-trade ng ano. Pero hindi, it goes to one team over and over again. Kaya nga pitas eh.
And hindi siya nakakainis kasi pinagmumukha nilang tanga yung mga fans. Doon ako naiinis. They will try to justify it. They will try to... Kaso paulit-ulit eh. Ito na nga, Noli Eala na yung nagsasalita. Si Yeng Guiao nag-react na din. Sabi niya, ano pa bang bago? Diba? They are trying to make fans look stupid. Yun ang, doon ako naiinis. Alam ko, I would get into a lot of trouble by saying this and by... Takot lahat kasi. Takot lahat. Kahit takot, takot din naman ako. Kasi mga bossing natin yan eh. Pero lahat naman eh. Lahat naman ako kahit SMC group, MVP group, di ba? Lahat naman ano eh, kasama dito sa problema eh. Kaya gusto nga nating solve eh. Pero kung merong mga isa na merong mga ide-defend pa rin at ipagtatanggol pa rin at may, di ba? Sinong binola nyo? Sinong niloko nyo? Di ba? Gusto natin, ako, yung mga nangyari before, yung nangyari nito, hayaan mo na. Wag na lang maulit sana. Yun ang aking hiling. Di ba? Wala na, nakaalis na yan. Naalis na si Standhardinger, nasa ano na, nasa terra firma na for 1 year. Wala na tayong magagawa. Pero, solve na natin. Ibenta nyo na yung mga franchise na yan. Di ba? Kayo sumisira sa PBA, sa totoo lang. Nako. Ay, so yun lang naman, sinagot ko lang dito. Nagsalita din si CStan kanina. He explained na nung una parang gusto niyang mapatrade, pero after staying a year yata o sa Ginebra, ayaw na niya magpa-trade. So, sinasabi din ni Snow Badua na masama daw loob ni CStan na tinrade siya. <laughs> Okay? So, yun naman ang ano doon, yun naman, nakakaano kasi, sabi nga niya, parang after serving, di ba? After giving it all your best, tas parang pag veteran ka na, matanda ka na, parang i-dispatch ka lang, i-ano ka lang na parang ano. So, nakakasama ng loob. That is business. Kahit sa NBA nangyayari yun, pag matanda na, minsan na ano na, pero parang ano eh, parang pag binato ka sa Terra Firma, binato ka sa Northport, parang hindi ka na namin kailangan. Parang ganun kasi yung labas eh. Kaya siguro masama loob itong si CStan kung totoo yung sinasabi ni Snow Badua. Pero, yun lang, real talk lang tayo dito. Real talk lang tayo. Gusto ko lang gumanda. Gusto ko lang gumanda <laughs> yung liga. Di ba? At, yun, nag-enjoy lang ako. Nag-enjoy lang akong ano eh, pag-usapan ito. Kumbaga, at the end of the day, kumpanya nila yan, liga nila yan. Eh, tayo naman dito ay nagre-react lamang. Pero, kumbaga, I want to speak in behalf of the fans eh, na napo-frustrate pag may mga moves na naman na ganito. Kasi, ginagawa niyong tanga yung mga fans eh. Yun naman yun eh. Yun lang yung gusto nating mabago. Walang tayong magagawa, nagawa nyo na yung mga nangyari. Diba? Eh, hindi naman illegal yung ginagawa nyo, di ba? Pero it's unethical eh. Yun eh, it's unethical. Parang, it's not the right thing to do.
Hindi tayo nagiging magandang ehemplo sa mga kabataan na you would do anything para lang manalo. Para lang mag-champion. Di ba? You would do anything. So, yun lang. Bye-bye, guys.